Good morning everyone. This is again na uh, Kalingap Jose. Hoy, shout out sa ating lahat. Magandang araw po. Ayan o. And thank you so much sa inyong lahat ang patuloy niyong pagsuporta. Dito pa rin po tayo sa barangay na ito. Ayan, ito yung kung saan ay uh, uh, pinagtatambayan natin ngayon. Ayan, so ito mga kalingap, mga kababayan natin. Yan, good morning po kay Kuya Val Santos Matubang. Good morning kay Kuya kay Kalingap Rob Ate The Vlogs. And sa lahat rin po ng uh, pamumuno ni Kuya Val Santos Matubang. And thank you so much sa mga YouTuber, dakilang YouTuber. And shout out po sa inyong lahat. Magandang uh, araw po sa ating uh, lahat. Ngayon po mga kalingap ay uh, araw ng uh, Huwebes, eh, per day. Uh, Huwebes mo na ngayon, ano? Huwebes na mga kalingap, mga kababayan. Ang bilis na ng oras, ang bilis na ng uh, minuto, ang bilis ng araw na dumaan. So ngayon, palapot na po ang project na matapos. And good luck na lang kung ano po ang gagawin ko po ngayon. At uh, ako po parang uh, lilipat na rin po ako sa grupo ng ating Kalingap. Yan, so ilan days na lang po ay uh, matatapos na po yung uh, project dito sa Barangay Mambungalon. Ito po hindi po ito project ni Kuya Val, ano? Project po sa construction. Yan, ilang araw din tayo nawala kila Kuya Val, ilang araw tayong uh, hindi nakasama sa kanila sa, sa kabisiyan natin, ano. So ako po magpapaalam muna sa mga taong uh, tumulong sa akin. Maraming maraming salamat habang ako ay uh, namamahinga sa aking YouTube channel. Napatuloy po tayo na sabi nga nila ay mangarap sa ating sarili, na tagpuin ang uh, pangarap sa buhay, kanipin ang pangarap. Kung wala po tayong pangarap sa buhay, kung uh, lilinga-linga tayo, ay uh, ang hirap po nung uh, mga kalingap. Ngayong araw na ito ay uh, araw ng Huwebes ay uh, tayo po ay magkaasikaso na rin ng pagkain and breakfast. Sa mga hindi pa po kumakain ngayong araw na ito ay kumain na po kayo. At uh, tayo nagugutom na, ano, kung nagugutom na po kayo, kumain na po kayo, kain-kain. At uh, mahirap po magpalipas ng pagkain sa buong araw na ito. Minsan sa may mga trabaho dyan sa uh, buong uh, Luzon, uh, sa ibang bansa, ano, uh, minsan nalilipasan ng pagkain yan. Ayan, shoutout po kay uh, Micaela Guya, shoutout sa kanilang anak, na sa lahat rin po yung mga kasamahan niya. Uh, maraming maraming salamat po sa patiran nyo dyan sa barangay. Uh, uh, nagtira ako dyan sa ano, Catanauan, Batangas. Ayan, City, ano, nakatarating ako ng Catanauan dyan sa lugar nila Madam Micaela. Maraming maraming salamat po. At uh, ako po ibabalik kila Kuya Val pansamantala. Mabalik na rin po ako. Hindi po pansamantala, pangmatagalan na rin po tayo doon kasi uh, Makakasama tayo sa project construction at uh, sa pabahay ni Kuya Bal. At bukod pa doon ay uh, pag-uwi ko la mama ay uh, meron po akong uh, grocery na dala-dala at ang unang-una ay uh, yung pangangailangan sa kanila. And thank you so much po sa inyong lahat na walang, walang sawang sumuporta sa ating YouTube channel, sa mga nagko-comment section, sa mga nagko-comment, maraming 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 salamat po. And thank you so much po uh, sa lahat ng mga supporters ko. Yan, at uh, ito po ay uh, Ibay Kalingap Rab, Ibay Kuya Val Santos Matubang. At uh, maraming maraming salamat po sa patuloy niyong pagsuporta kay uh, Miss Dabing ng Davao, yan, na Kalingap Dabing. Uh, shoutout po kay uh, please shoutout sa lahat rin po ng mga charity vlogger and uh, Luzon, Visayas at Mindanao. Kay Kalingap po Jose Francisco at kay Kalingap uh, Aljos Eagle T V at uh, Rich Falcon T V at Coco Marty at uh, dyan sa Tanauan, Batangas. Uh, shoutout po sa inyong lahat. O F W Pinay Isla at uh, kay uh, Katriboy Pugo Cowboy at Banat Bagsik ang Kantadang Igat ay uh, Inji. Ayan, shoutout po sa lahat rin po ng uh, uh, grupo ng uh, reactionist yan. Maraming maraming salamat. So anong pagdating ng araw, ano, matayo po magawa ng reaction video kasi ah uh, wala po tayo sa reaction video natin, ano. Kaya ah uh, sana uh, please man po pakidalaw po ng aking official YouTube channel. Sa mga charity vlogger na umiikot at Team Kalingap ni Kuya Val Santos Matubang, at sa mga naghahanap po sa aking uh, sa aking ano, sa Facebook ko po, sa aking uh, uh, cellphone number, nais nila po akong makita sa aking uh, cellphone number. And pwede naman po akong tagpuin sa akin ng personal, ano, personally. Kasi po yung isa kong account ay uh, di ko na ma-open kasi nasara po yung uh, kung ano, yung account ko na Facebook ngayon ay uh, sa dami kong account ay inin na po na nawala pati po yung page ko. Ayan, so nakadelay po yung Facebook page natin at yung kung sino nang uting-ting. Pero bubuksan ko po yun at uh, marami doon na update sa Facebook page ko. Ayan, saka sa Facebook ko po. Ayan. Vincent Calyada, shoutout po. Aljos Eagle T V at kay uh, Papa Dan at kay uh, Alvin Caceres at kay Banat Bagsik. Kay uh, kay uh, ba, sa lahat na rin po ng grupo ni uh, Kuya Val Santos Matubang. And uh, thank you so much po. Uh, nais ko magpasalamat sa mga sponsor, solid sponsor, organic supporters, organic uh, Team Kalingap, Ayan, salamat po sa inyong lahat. Sa mga grupo ng uh, binuo ni Kuya Val na pabahay pa project, ayan, at uh, housing project po tayo mapasama no, sa susunod na relasyon. As a uh, Team Kalinga project po tayo ano, sa susunod po na darating na taon. Uh, tapos po nito, ilang days, uh, ilang araw na ngayon, Huwebes, Biyernes, Sabado, Linggo, Lunes, siguro po mga by June tapos na po ito. Itong uh, bahay ni uh, Engineer ano, Engineer Atan, yan, Atan. Yan. Engineer uh, Mister uh, Mister Ibita. Yan, shout out kay Kuya ano, uh, Ibita. Yan. Kaya hindi ko po inano yun ano. So yan po ay pagkatapos ito ay lilipat naman po naman sila ng kalsada. Ako naman po ay uh, lilipat naman po kay Kuya Val at uh, bablog po ako. And uh, makakasama tayo sa Team Kalingap Project Construction Family. At pwede naman po tayo mag-live doon sa construction. Ay, may ngani po yun, may policy po ano. Meron po tayong gagawin doon. Pwede po tayong three days a day mag-live at uh, four days a day mag-live. Kaya yung cellphone number ko po na ano, nawala po yun, yung ginamit sa YouTube at saka sa ano, sa yung national I D ko ngayon, nawala na rin po. Ang natira na lang po sa akin ay T I N I D. Kaya uh, pasensya na po kayo kung kayo po ay nagkukontak dun sa account ko na yun. So ito po, kadalasan po kasi, kasi dito wala rin signal ano, sa mga manonood sa akin. Sa mga walang signal ano, wala po akong signal dito sa barangay na ito. At uh, pupunta po kay ano, kay uh, Kaprondi ngayong uh, darating na linggo. Kami po ay mag-iikot at mahanap ng uh, pwedeng tulungan at unang-una ay uh, pabahay project ni Kuya Kaprondi. So yan, pagkatapos nito, pagkatapos po nito mga kalingap ay pagkatapos po nila uh, Kuya Val, nila Ted na ay uh, iikot ata po kung saan po sila ano ngayon ano. Sabi nila ano, may nabalitaan daw po ako, punta po sila ng uh, ibang bansa para doon doon po magganap ng uh, Lingap Center Foundation. Yan, dami pong ano, dami talagang ginagawa ano yung Team Kalingap. Kahit di ko po nakipansin, nare-report na nakikita, marami pong ginagawa. Meron po dyan po yan na ano, uh, Landing Fund Family, ay Landing Fund, Kalingap Landing Fund sa Sorsogon, Mar, uh, Sorsogon and uh, sa Landing Pond, ah, Bagong Silang Tres, Landing Pond, san sa kung saan saan po landing pond nila, no? Baka po tayo uh, mapa, sa, sa project construction sa sa Sorsogon.
Hapon.
Yan. So hindi po natin alam kasi ako po ay hindi po hindi ko po rin po sure kay Kuya Val Santos Matubang kung ano po yung plano.
Daw yan, sir.
Baka sabi ni Kuya Val sa akin itong nakaraan semana, nakausap ko si Kuya Val. Ano po ano, sa mga nagtatanong, baka kumagulat po kayo, bakit ako bumalik. Gusto kong bumalik sa kanila kasi doon ako nanggaling noon at kinuha ako nila na maging uh, kagrupo ng Team Kalingap.
Banggi. Yan man oh.
Kaya po, uh, ngayong taon na ito, makatapos ang gawain na ito, ay uh, lilipat na po ako sa ibang uh, gawain na project Kuya Val. Yan lang po at uh, maraming maraming salamat po sa patuloy niyong pagsuporta sa mga YouTuber, dakilang YouTuber, maraming subscriber, organic sponsor, organic uh, O F W sa lahat rin po na namumuno sa aking channel. Maraming maraming salamat po. Kaya this week po, uh, lilip na maalis na magtapos po nito, lilipat na po kila Kuya Val, kila Ted na, at uh, doon tayo magsama-sama na. Maraming salamat po Kuya Val sa kanyang uh, pahintulot na sinabihan ako ng nakaraang linggo na pwede na ako pumunta dyan sa lighthouse yan. So ngayon, noon kasi uh, may policy lang, kaya kaya yun ay makakasama tayo sa kanila. Dahil sa kay Pinay Isla, no, so maraming maraming salamat dun sa nagbigay ng sponsor noon. Mula mula ngayon hanggang ano, di ko na rin po na mai isa-isa. Di ko na rin po na mai isa-isa. Maraming salamat po and God bless. Mabuhay kayong lahat.